Senyales nga ba ng katapusan ng mundo ang sakit na kumakalat ngayon na monkeypox? Mga kaibigan, sa pinakahuling libro ng Biblia na The Book of Revelation ay may nakasaad doon na 7 last plague o ang 7 senyales ng katapusan ng mundo at ang muling pagbabalik ni Jesus dito sa lupa. Ang pinakaunang senyales na tinutukoy dito ay nakasaad sa Revelation chapter 16 verse 2 na nagsasabing, "At nagkaroon ng mahahapdi at nakakapandiring pigsa ang mga taong may tatak ng halimaw at sumamba sa larawan nito." Ayon sa iba't ibang Bible scholars ay pinaniniwalaang ang tinutukoy raw sa bersong ito ay isang malubhang sakit sa balat na isa sa mga senyales na nalalapit na ang paghuhukom dito sa mundo. Ang nakakakilabot dito mga kaibigan, ayon sa World Health Organization, ang monkeypox virus na nagsimula noong 2022 ay unti-unti nang kumakalat sa iba't ibang bansa pati na dito sa Pilipinas, kung saan nito nga lang August 19 ay naitala dito sa ating bansa ang kauna-unahang kaso ng monkeypox ngayong taon, na ang ibig sabihin ay 10 kaso na ng monkeypox ang nakumpirma dito sa Pilipinas. Ngayon, kung ito ay ikokonekta natin sa bersong aking binanggit kanina patungkol sa isang sakit sa balat na isa sa mga senyales ng paggunaw ng mundo, ay nakakapagtakang 2 araw lang matapos makumpirma ang kauna-unahang kaso ng monkeypox sa Pilipinas ngayong taon, ay nito nga lang August 21 ay nasa 2,685 na paaralan sa Calabarzon ang sinuspindi ang klase dahil sa volcanic smog na nanggagaling sa Taal Volcano. Kung iniisip nyong baka nagkataon lamang na sumabay ang lahat ng to sa isang sakit na matagal nang nakasulat sa Biblia na nangyayari at kumakalat ngayon sa iba't ibang bansa, ay alam nyo bang nito ring August 18 sa ganap na alas 3 ng madaling araw ay tinamaan ng 7.0 magnitude na lindol ang East Coast ng Russia na dahilan upang mag-erupt ang Shiveluch Volcano at magpakawala ng napakaraming lava. Take note mga kaibigan, isa pa lang ito sa 7 delubyo na sinasabi sa Book of Revelation na senyales ng katapusan ng ating mundo. Marami ang nagsasabi, lalo na sa iba't ibang platform sa social media, na baka matulad sa COVID-19 ang monkeypox virus at maging isang pandemic na dahilan upang ikapangamba ng maraming tao. Pero hindi pa natin masasabi yan sa ngayon dahil masyado pang maaga upang bumuo ng napakaraming konklusyon.
Inuulit ko mga kaibigan, ang aking binanggit ay isa lamang teorya na maaaring nagkataon lang na sumakto sa kung ano ang nangyayari ngayon sa ating mundo sa isang bersong matagal nang nakasulat sa Biblia, o baka lahat ng ito ay totoo at talagang mangyayari sa hinaharap. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay nagsimula na ang isa sa 7 senyales sa Biblia na malapit nang magunaw ang mundo? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.